Ah, yung anak nyo na pag-aral nyo siya ng teacher.
Oo, pin pinagtiisan nagpapaugaw-ugaw ak nga makabayad ak sa eskuwelaan. Nang nakatapos, yun ang ginanti.
Ah,
Wala talagang ano ng Diyos.
kung hindi namatay ang anak mo,
Hindi ako magkaganito, hingi-hingi.
eighty-four tay, malakas pa. Pero delikado na tay, huwag ka na mamasada.
Ano, walang magagawa, wala kaming pambuhay-buhay, bili tuyo.
Kaya lang, wala magagawa. Oh? Kayo po, sa oras na ito, umuulan, may bagyo, nasaan po tayo? Nasaan po kayo mga kababayan? Ha?
Pahingi kaunti, bili ko bigas.
Pambili bigas?
Ah, wala akong iluto. Mahina panukdok ko kay mauran.
Ha?
Manukdok ak nabuti uran mo.
Taga saan ka po ba, Lola?
Taga Calbayog ah, pero nangayaman ako kan lo, kan labat.
Ilang taon ka na po, Lola?
seventy-six.
Ba't umuulan, oh? Gumagala po kayo.
Okay, wala kaming iluto.
Wala kayong iluto.
Mm.
Asan ba asawa mo po?
Hindi no, hindi makakaturno, walang pasahero. May mayroong bumababa, maglalakad. Puro tipid.
Puro tipid?
Mm.
Ilan anak niyo po?
Wala, namatay yung isa kong nagtuturo na sa Adelphi, na cardiac arrest.
Ilan anak niyo po?
Isa lang.
Ah, namatay.
Oh, namatay pa. Kung hindi yun namatay, kay maestro na.
Ah, sa...
Anim na buwan labat na tikman kong sweldo.
Ah?
Anim na buwan na tikman kong sweldo.
Ah, yung anak niyo na pag-aral niyo siya ng teacher.
Oh, pin, pinagtiisan, nagpapa ugaw-ugaw ak, nga makabayad ak sa eskuwelaan. Nang nakatapos, yun ang ginanti.
Ah,
Wala talagang ano ng Diyos. Kung hindi yun namatay, hindi ako ganito, sir.
kung hindi namatay ang anak mo,
Hindi ako magkaganito, hingi-hingi.
ilan taon na po yung asawa niyo?
eighty-seven.
Ilan?
eighty-seven.
eighty-seven. Nagta-tricycle?
Hmm. Kaya, ayun na.
Umuulan na, eh. Doon ta okay lang, doon tayo mag-usap.
Hindi, dito na, sir.
Ay, mababasa ka eh.
Di bale na. Pahingi.
Di bali na mabasa?
Bale lang basta makahingi ako, pambili ko.
Pambili ng
Bigas. singkwenta isang kilo eh.
fifty per, fifty pesos per kilo bili nyo.
Mm.
Ilang kilo bibilihin mo na eh?
Oh, ibigay niyo kung magkano, ayun ibili ko.
Saka gamot ko sa kidney, sakit ang kidney ko.
Mabuti tay, may ano, may pamasada pa yung asawa nyo.
Mahina naman, may bababa, maglalakad.
Bakit maglalakad?
Eh, nagtitipid din sila.
Hmm.
Para pamasahe, bente.
Magkan Magkano?
Bente pa gano'n.
No.
Sir, God bless you.
Nakakaawa naman si nanay.
Hallelujah.
No?
Hmm.
Sayang yung anak nyo. Na ano yan, high blood?
High blood, cardiac arrest kasi hiniram na Jollibee, nandun siya nagtuturo kaya siya marunong mag-asikaso ng bisita, may bisitang Jollibee na foreigner.
Oo.
Pagdating diyan sa bahay natulog, walang isang oras nagkayorkor. Hmm, bating mo namin sa ospital wala nang buhay.
Nagkayorkor yung anak mo. Sayang. Anim na buwan nyo lang natikman yung sweldo niya.
On. Mm, bahay nga namin ngayon tumutulo, walang yero.
Saan ang bahay nyo po?
Doon sa looban.
Ah, buti naman Lola, may sarili kayong bahay.
May sarili pero <chuckles> pag ulan mahirap namin, pinulot-pulutan ko na karton.
Yung lupa sa inyo rin.
Hindi, maano lang kami nakikilupa.
O sige Lola, bibigyan kita ng bigas para hindi ka gagala kasi umuulan ha.
Sige, salamat sir.
Kuya Jesse, pahingi ako isang sakong bigas para hindi nabibili si Lola.
Salamat sir, God bless you, Panginoon.
Ma-
Basbasan mo nagbibigay sa akin, Lord.
Mm-mm. Eto Lola.
Sige, salamat na ako.
O, wait lang Nay.
Hindi, hindi.
O, tawagin mo yung asawa mo. Kaya pa buhatin ni tatay?
Ewan ko, baka buhat siya.
Mm-hmm. Hindi. Si Kuya Jesse na lang magbuhat. Ayan. At tignan natin kung kaya ni tatay.
Buhatin mo pa yung bigay nila sa akin. Para hindi na daw ako kuha-kuha sa dalan.
Ay, ayan. Yan ang asawa niyo po.
Oh.
Morning, tay.
Good morning,
Mako
Pangalan niyo, tay.
Senyor Braga.
Namamasada pa kayo, tay.
Opo.
Kaya pa?
kaya mo pa ito ko, no?
Kaya pa.
Hindi, kaya pa mamasada?
Kaya pa. Pipilitan dahil wala nang pagkain.
Walang pagkain, tapos walang anak.
Hmm.
Paano yan, tay, nay? Pag wala na, pag hindi nyo na kaya talaga maghanap buhay.
Ewan ko lang, hindi ko na alam.
Ay, hindi na alam.
Ang Diyos na lang bahala sa amin.
Tama po. Wala ba kayong mga kapatid?
Ang Diyos na. Wala, nasa Samar eh.
Nasa Samar. Ilan ba kayo magkapatid?
Anim.
Eh,
Pero pero sila naghihirap.
parehas naghihirap.
Bukid din, sa bukid din sila nabubuhay.
Nababasa si tatay. O sige tay, kaya mo?
Oh, alisan mo, alisan mo ko na.
Ikaw na Kuya Jesse, hindi kaya ni tatay to.
Kaya niya yan.
Hindi kaya yan.
<chuckles>
Mabalian pa si tatay, lalong hindi makapaghanap buhay.
Mm, salamat sir.
O sige.
Mayroon sa akin na awa, Panginoon.
Ayan. O, karga mo na sa bike. Halika, Nay. Dito nga, Nay. Dito kayo, tay. Asan ang motor mo, tay? Ito?
Opo.
Patayo mo. Ayan.
Tay! Dito ka, tay. Ilang taon si tatay?
Ochenta y cuatro po.
Ha?
Ochenta y cuatro.
eighty-four? eighty-four, tay. Malakas pa. Pero delikado na, tay.
<laughs>
Huwag ka na mamasada.
Opo.
Ano?
Kaya lang, walang magagawa.
Walang magagawa, wala kaming pambuhay-buhay, bili
Wala magagawa dahil walang uh, pagkain.
Oh.
tuyo.
Eh, mga kababayan, mga kabaran, kayo po, sa oras na ito, umuulan, may bagyo, nasaan po tayo? Nasaan po kayo, mga kababayan? Nasa loob ng bahay, nagluluto ng pagkain, no? Pero si Lolo, Lolo at Lola,
Naghahanap kami.
kailangan nila maghanap buhay. Sa edad na eighty-four, kailangan mamasada. Tapos si Lola daw namumulot ng kalakal. Kaya lang, hindi siya makapulot ng kalakal dahil umuulan. Kaya nagbaka sakali. Sakto po, sasakyan namin ang nalapitan ni Lola.
Salamat, sir. God bless you.
Oo. Kaya binigyan natin ng bigas, mga kababayan.
Salamat, salamat.
Ha?
Maraming salamat, Panginoon. Bigyan mo sila ng kainawa sa buhay nila. Marunong sila tumingin sa mahirap.
Oo.
Lord, help me ka.
Hmm. Lola, para mga pagpahinga naman kayo, may five thousand ako dito.
Salamat, sir.
Bibigay ko sa inyong dalawa.
Mm, maraming salamat, sir.
Maraming salamat po, sir.
Hindi na ako mamumulot.
Hindi ka na?
Hindi na ako mamumulot.
Nang
Itatago. Buti pag meron yan. Kasi makapahinga na ako.
mapagpahinga ka.
Mm.
Sige Lola, sana makatulong. O, sa'yo na po ito five thousand.
Salamat, sir. God bless you.
<laughs> Walang ano man, Lola.
Ginoo, tulungan mo sila, Lord.
Anong pangalan nila, sir?
Gloria Raga, Rodolfo Raga siya.
Ako po si Daddy Frankie, tay. Lapit ka, tay.
Ay, oh.
Lapit ka kay nanay.
Taga saan kayo po?
Ako po si Daddy Frankie.
Taga saan kayo?
Nar naririnig ko.
Ah, tiga Makati po ako.
Hmm, nakarumog kayo, mahirap.
Um,
Ah?
Nakaano kayo ng mahirap.
Opo, nadaanan ko lang kayo doon. Sabi ko, ano kayang ginagawa ni Lola?
Ano ko ng buti.
Hmm. Paano ngayon yan, tay? Kung halimbawa wala nang pasada, paano ka?
wala.
Minsan, minsan hindi kami makaluto. Mag-ano na kaming dalawa.
Ha?
Mag-ano na lang kami tiis maka pag umaga.
Anong pag...
Mayroon nagbibigay isang tinapay, ganun.
Oh, yun lang. Kawawa naman ang nanay, tatay. Ba't hindi nyo dinagdagan ng anak nyo? Ba't isa lang?
Matanda na kami <laughs> nga nag-asawa.
Ha, matanda na kayo nag-asawa.
Opo.
Sayang yung anak nyo, ano?
Sayang kung ano yun, di ako bumigay.
Pero sige, Nay.
Sige, salamat, sir.
Ano't, ano't ano man, ipag-pray lang natin ang lahat.
Oh, i-pray, pray, pray kita
Gabayan po tayo ng Panginoon.
Sana po.
ang pangalan mo.
Daddy Frankie po.
Daddy Frankie.
Oh, sasama kita sa prayer ko na madaling araw.
Salamat po, Nay.
Bago ako matulog at saka madaling araw nagpe-pray ako sa God.
Thank you po.
Salamat.
Ingat po kayong dalawa. Tay, Nay, ay lolo't lola, ingat po kayo ha.
Hmm, marami. Opo.
Salamat, sir, mayroon na akong ikabubuhay.
Hmm, salamat sa Diyos at nagkita tayo sa umagang ito.
Panginoon. Yes, God.
Ah.
God bless po.
Hallelujah. God bless.
God bless din po.
Ayan mga, mm, ayan mga kababayan, mga kabarangay, si Lolo at Lola na nadaanan namin.
Thank you, Lord. Nakong salamat.
Naghahanap buhay pa. Sige, Lo.
Oo.
Ah, kasi nakapag may five thousand naman na, tapos may bigas, huwag nyo sanang mamasamain.
Hmm. Hmm, salamat, sir.
Mm, maraming maraming salamat din.
Gusto ko, opo, pero ang gusto ko, Lo, Lola, umuwi na muna kayo kasi may bagyo, umuulan.
Hmm.
Opo.
Ah, uuwi na.
Baka magkasakit pa kayo. Okay lang?
Oo.
Ako naman nangihiling sa inyo.
Opo.
Opo.
Umuwi na kayo.
Opo.
O, si, sakay mo na si Lola.
Uuwi na kami. Hmm.
Opo.
Lola, sakay ka na.
Kukunin ko yung
Ah, pakuha nga yung kalakal ni Lola. Sige Lola, wait lang. Dito ka na. Yan mga kababayan. Na tawag nito. Nakakaawan tignan kasi sa edad nila. Naggagala-gala pa, kaya gusto ko makauwi na sila.
Opo.
Sige Lo, uwi na po kayo.
Opo. Maraming salamat po.
Walang anuman po, Lo. Thank you kay Lord.
Thank you rin.
Ingat po kayo, Lo. Kaya pa?
Opo.
Sige, tignan namin kung paano mag-drive ang eighty-four years old.
Kaya pa.
Kaya pa.
Kaya pa rin.
Mga kabilib, mga kababayan, eighty-four years old yan si Lolo. Tapos si Lola, seventy-six. Sige, Lo, abante mo na.
Sige ho.
Sige po. Pero nakakatakot mga kababayan kasi malabo na yung mata. God bless you po, Lolo and Lola. Ayan, pauwi na sila mga kababayan. Layo sana sila ni God sa anumang kapahamakan, anumang disgrasya. Kung hindi natin sila nakita mga kababayan, pipilitin ni Lola maghanap buhay dahil ayon sa kanya wala daw silang pangkain, wala silang pansaing ngayon. Kaya nabigyan natin sila ng bigas tsaka kaunting tulong pinansyal. Maraming maraming salamat mga kababayan. God bless po sa atin lahat.